Hello, hello, hello. At dahil wala akong pang shopping, mag-video na lang ako. Yun, bukas pa yung mga shopping centers. Pero wala yung ano, yung mura-mura, wala. Sarado. Wala. Wala na yung CNA. Ay, doon kaya sa Rolex. <laughs> Bakit ang daming nakapila sa Rolex? Rolex, kailan kita? Okay, magbibideo na lang ako. Ibibideo ko na lang yung ano doon. Ano, ang daming nakapila sa Rolex. Ano ba yan? Oh. Ang daming nakapila sa Rolex. Wow, ang ganda ng bag. Wow. 259 leather bag. Wow. Ito ang dahilan kung bakit hindi umaasinso ang ibang kagaya ko na ang alam ay shopping-shopping. Pag may naka-sale, shopping-shopping. Kahit walang pera, shopping-shopping yan. Yun sana ang gusto kong bilhin, oh. Rolex. Lalapit tayo doon. Ay, ang ganda. Ito, Rolex. Oh. Ang ganda ng Rolex, oh.
Modelos, estos son modelos de exposición.
Oh, yan. May dalang Rolex, oh. Si Santa Claus.
Qué bonito.